At mababait na hayop na makakasama. Masaya ako dito.
Huwag kang masyadong magsaya. Hindi ganoong kadali maging parte sa aming komunidad. Kailangan mong panalunin ang mga puso ng mga hayop dito. Wala akong nararamdamang ganoong sayo.
Hindi siguro importante yon. Nandirito lang naman ako para magsaya.
Hindi importante sa iyo yon. Tingnan mo nga ang mga balahibo mo. Tingnan mo yung napakahaba mong binti. Pangit! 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 Meron ka bang talento? Baka wala naman.
At ibinuka ng Pabo Real ang kanyang mga balahibo. Napakaganda at napakaraming kulay ng kanyang balahibo sa ilalim ng sikat ng araw. Refleksyon ng balahibo ay nakikita sa lawa at nakakaakit itong tignan. Ngunit, hindi nagkaroon ng interes ang crane. Hindi naman sa tingin ko na ginagawa lang naman ito nila dahil gusto nilang magsaya. Hindi importante sa akin yung mga bagay na iyan. Ang mahalaga, may kaibigan ako at masayang nabubuhay.
Ang pakikipagkaibigan na hindi ka tutulungan. Kailangan mo ng pera at kagandahan para magkaroon ng masayang buhay. Tignan mo ang aking mga balahibo. Napaka-espesyal nito at napakaganda. Mas maganda kaysa sa'yo. Napakaganda ko ring sumayaw at marami akong kayamanan. Araw-araw akong pinupuri dahil sa aking pagsayaw.
Kung ganon, sana manalo ka.
Napansin ng crane ang pagmamataas ng Pabo Real, ngunit wala itong sinabi masyado at pumunta sa kalagitnaan ng kagubatan kung saan naroon lahat nagtitipon.
Nagsimula na ang tanghalan at lahat ng hayop ay nagpapakitang gilas ng kanilang talento, apisyon at kasanayan. Merong pagbubuga ng apoy ng unggohe, paghuhula hoop ng giraffe, pinapatalo ng bola ng hippopotamus, at marami pang iba. Sa wakas, dumating na ang oras ng Pabo Real. Nang nakaakyat na siya sa entablado, nagsimulang tumugtog ang musika. Binuka niya ang kanyang mga balahibo at sumayaw. Pinagmayabang niya ang kanyang balahibo at ibinagayway na parang kulay bahaghari. Natuwa ang mga hayop at nagbato ng mga bulaklak at mas lalo pa siyang naging kaakit-akit tignan. Natapos na ang Pabo Real sa kanyang ginawa at susunod na ang crane. Umakyat sa entablado ang crane at ngumiti. Maraming hayop na hindi alam ang kanyang gagawin kaya sila ay nanahimik habang iniintay nilang may gawin siya. Magsasalita na dapat ang crane nang biglang may napakalakas na tunog sa distansya. Dumating ang tunog muli at ngayon mas malakas na ito ngayon. Nakakita ng itim na ulap ang mga hayop na papunta sa kanila. Biglang mayroong malakas na ulan ang bumak.